Good evening po sa lahat. Welcome back again sa aking munting YouTube channel. It's me, ang iyong tinderang si Aling Victoria. So ngayon guys, isi-share ko ho pala sa inyo kung ano yung ginawa ko nung way back 2019 ng ginawa kong pamahiin or feng shui char sa mga ano, mga Chinese Chinese. Ganun. <laughs> Ginawa kong pamahiin bago ako nag-open na aking munting tindahan. Kasi tinanong nga ng aking kaibigan, gawa ng magbubukas daw siya ng kanyang tindahan din soon. So, hindi pa siya nag-start mag-open. Eh, ang dami niya pang mga, syempre, alam mo na, ang dami niya tinatanong sa akin. So, isi-share ko na lang din ho sa inyo. Ano lang naman to, apat na bagay lang naman po yung ginawa ko nung bago ako mag-open ng aking munting tindahan, guys. So, ang pinakaunang sinasabi sa akin ng mga matatanda at syempre, eh, wala naman sigurong masama, di ba? Kasi kumbaga, like ako, eh, Bisaya ako. So, eh, nasa inyo naman yan kung maniniwala kayo o hindi. So, kumbaga kanang, yung ano lang tayo, kanya-kanyang ano lang tayo, kanya-kanyang pananampalataya, kanya-kanyang paniniwala. So, sa akin naman, walang masama kung susundin ko or walang masama kung hindi ko susundin. Kumbaga parang choice kong maniwala ng ganito, choice kong sumunod sa mga nakaugalian ng mga nakakatanda at mga advice po nila sa akin. So, ayan, eh, isi-share ko lang ho sa inyo kung ano-ano ho yung apat na pamahiin na ginawa ko ho bago ho ako nag-open ng aking munting tindahan. First is magpadasal ho kayo, guys. Yes, sinabi ko sa aking kaibigan, bago ang lahat, eh, ang sabi sa akin ng mga matatanda dito, eh, kailangan ko magpadasal. Yes guys, magpadasal daw ho kayo whether eh, yung bubuksan nyo hong tindahan eh nasa mismong salas nyo lang or nasa kabilang ano, basta eh magpadasal daw ho kayo. Yun daw ho po kasi yung pinaka-importante. Kumbaga parang eh like for example eh kumbaga nakabukod sa wala sa bahay nyo ba, parang nakarenta ganon. So hindi natin alam kung may mga nakatira daw doon na hindi natin nakikita. Alam niyo mga ganung bagay. Brrr, char. <laughs> Yung mga ganun-ganun bagay guys na hindi natin mga nakikita, eh baka daw sakaling magalit sila sa'yo. So kailangan mong mag-ano muna, kailangan mong magpaalam sa kanila, kailangan mong magpadasal. Yes, ganon. Para daw eh ma-aware sila na eh ganon na eh ikaw ang bagong titira, makikitira kasi kumbaga pag may tao na daw doon, sabi sa akin ng mga matatanda eh, kumbaga ikaw ang nakikitira kasi doon na sila from the start. So ayun, eh kausapin mo daw silang maigi, ganon, eh hello, ganon. <laughs> So nasa sayo na yun kung paano mo sila ikausapin, basta habang nagpadasal ka is, yung padasal nyo guys is may konting alay daw po yun, which is soft drinks, basta kung ano-anong ialay mo na luwag sa iyong kalooban. Tama yung Tagalog ko? <laughs> Basta yun, yung ano, yung offer nyo na something na hindi naman totally kung ano-anong ano, yung hindi naman totally bongga, ano, basta kung ano na yung mai-offer nyo, guys, na from the bottom of their heart. Charot! Ganon. So, yun. So, yun daw po yung pinaka unang gagawin nyo is yun, magpadasal, mag-offer, tapos magpaalam daw kayo kung ano daw ho yung magiging routine nyo doon sa panibago nyong tindahan. Eh, pangalawa, guys, is maglagay ho kayo ng apat na elemento na tinatawag sa akin ng mga matatanda. Alam mo ho ba yung apat na elemento? Charot. <laughs> Yung apat na elemento na yun, guys, is... So, ayun, pasensya na ho kung medyo na-interrupt. Charot. <laughs> Back to the topic, ang apat na elemento na ho yun, guys, ay tubig, bigas, asukal, and asin. Yes, guys, kasi gabing-gabi na dito, eh, nasa aking munting tindahan ako nagba-vlog. So, <sighs> may dumaan siguro kaya nag-ingay yung mga aso. Yes, guys, ulitin ko ho, tubig, bigas, asukal, at saka asin yun daw po yung pinaka-importanteng apat na elemento, guys, na ilapag nyo sa inyong munting tindahan bago ho kayo mag-open. Ganon. Kumbaga parang i-prepare nyo lang din daw po doon. Kumbaga parang ilagay nyo lang naman siya doon. Wala namang masama kung maniniwala, di ba? Yes, kung may mga additional ho kayo mga pamahiin, pwede rin hong dagdagan kung ano pa rin ho yung pwede nyong idagdag. Pero ito lang po yung sinabi sa akin, mga advice ng mga matatanda dito. Tubig, bigas, asin, at saka asukal. Yes, yung apat na yan, dapat daw eh, magkakasabay mo siyang dalhin. Tapos, syempre, habang may ano, habang nag-o-offer ka ng ganyan, guys, syempre, may kasamang dasal din daw po yan. Ganon. Tapos, yung pangatlo naman is, piliin daw po yung petsa na yung lahat ipapasok. Like, number 6, number 26, number 18, number 28, number 16, number 8, and number 6 again. <laughs> Yes, guys, kumbaga parang piliin nyo daw po yung mga petsa na yung, yes, hindi palabas. Like, for example, 26, di ba, pag ganon, chung, tapos, pak, ganon. <laughs> Ang daming hanas. <laughs> Charot. So, ngayon guys, piliin nyo daw po yung mga ganong numero. Hindi ko alam about sa mga buwan-buwan, pero yun lang po yung sinabi sa akin. Eh, yung number daw is pinaka-importante daw po yun. 26, 18, 28, 16, 8, or 6. Yun daw po yung mga magagandang, ano, magandang date na i-open daw po ng tindahan. About sa buwan, hindi ko matandaan yung sinabi nila sa akin dati kung full moon, kung half moon. <laughs> Mga ganong bagay, hindi ko maalaala, guys. Pero nag-open kami is April 28, 2019. Yes, yun yung nag-open kami, guys. Yun yung date na in-open namin. Pinili namin yung 28 kasi ganun daw, ang 2 is papasok lahat, tsaka lalo na yung 8. Yes, ganun.
Kabig mo raw lahat ng grasya. Ganon. <laughs> Kabig mo daw lahat ng swerte. Ganon! Yes, guys. At saka higit sa lahat, ito ang pinaka-the best na payo sa inyo sa atin ng ating mga ninuno na mga nakakatanda. Magdasal. Pray, pray, pray. Yes, guys. Malaki, maliit, marami, matumal, ganon. Magdasal lang ho tayo, guys. Yes, kasi ganon talaga ang buhay. Hindi naman everybody Pasko, everybody happy, ganon. So, kumbaga pala, parang ano lang yan, guys. Ganon. Ay, minsan ngayon Pasko, sa susunod na araw, hindi ganon. Lahat naman tayo ay dumaraan sa mga pagsubok, lahat naman tayo ay dumaraan sa mga ganong bagay-bagay. So, mag-pray, mag-pray, mag-pray. Yes, kung ano-ano man po yung ating kinaharap sa kasalukuyan, sa ngayon, eh, kailangan daw po, guys, is magdasal ng magdasal. Yes, oo guys, kailangan po nating prayers lang po talaga ang ating ano dyan, guys, ang ating kasagutan sa lahat ng bagay. Pero yung tatlo, guys, in-advise lang din sa akin ng mga matatanda dito. Eh, syempre, eh, maganda na rin yung mas sumunod ka sa kanilang mga pamahiin, di ba? Wala namang masama. Ganon. So, basta importante nun, guys, eh, syempre, magdasal ka, ganon, ng bukal sa iyong kalooban, ganon. So, ayun na nga, ang aking mapapayo at ang aking pinayo doon sa aking kaibigan na mag-ano lang, mag-feng shui-feng shui kunyari siya. Ganon. <laughs> Pero ano guys, pero ako personally, meron akong ano dito, meron akong hindi ko mai-share kasi bawal ko daw i-share. Meron akong kumbaga sariling pamahiin, pero ang sabi sa akin ng matanda, kung ano man daw po yun, eh, wag ko daw i-share. Kumbaga parang sarilinin ko lang daw, hindi ko alam kung bakit. Pero sabi niya sa akin, eh kailangan ako lang daw ang nakakaalam nun. Kaya sorry guys, yun ay sikreto ko lang daw sa aking sarili. Ganon. So ayun na nga guys, thank you for watching. Yun na po yung aking apat na pungsoy-pungsoy sa aking munting tindahan. Charot, pungsoy-pungsoy. Sige, yun na nga guys. Bye. Thank you for watching. Good night, everybody. Mwah.